Sana all.
Huwag mong subukan.
Sus, pastilana ning manghura eh. Ano nagilak-kilak man na sa darapita sa may lubi? Sus, napay may hinalakaw. Muradyog tabili. Mangod.
Hindi lang kayo lang yung mga naman itong problema mo.
Mangod. Mangod.
Yeah!
Ay lagi giyana imong nauma kay hadlok. Unsa man na imong problema di ay?
Di manggod ya, di manggod kumusugot nga di mi magkadayon ya.
Pastilan nga gugma. Lakilakan.
Kabalo ka doy, ang problema sa gugma dili man na kailangan inganaon nimo kay maunsa na lang ka diri matagakan kag lubi oh.
Daghan man kay mga babae nganong lakilakan pa man na.
Love manggod kay na ko saya.
Naong daw sa labi. Mura magkalibangon.
Usa pa man kulang sa kuya, oh, sexy kaayo. Gwapa kaayo. Di ba gwapa man kuya nga nang biyaan man ko.
Mangod. Kanang tugan daw tinuod be, pila ka foil imong nahurot karong adlaw?
Broken ra man gud kuya, pataka ra man ka, wa pa jud ko gisipot.
Mura din imong problema atubang sa kudribi, atubang diri, atubang. Unsa man gyud ay problema nimo? Wala ka gisipot sa imong kadate karon?
Wala.
Nga nakay-atar na ka.
Oh, ganina ra man gud ko diri aya.
Ganina ra ka dire. Unsay oras pa ka dire?
Duha na ko kaadlaw diri ya.
Duwa na ka kaadlaw diri ah. Gipuso na lang ta kabi.
Ayaw yabi, ayaw bi na. Yaga yaga may pagtabangan na lang ko nimo.
Minaw na ko ani ba? Murag gugmaan jud gani sa iyang kakita nga babae kay oh, 2 days na gud siya diri si gulat.
Puti ka may duha na ka kaadlaw diri ah, mangod. Kinsa din mo kakita?
Si kuwan niya kanang murag nang ni Jimin.
Jimin? Kinsa Jimin?
Ay, wala ka kailato ya kay 1980s biya ka nabuhi.
Na, takar kag Jowitra 1990s ko na tao oy. May pag mangita tag lingkuranan dito kay ganina ka diluoy kay kadriya. Tara.
Sige ya.
Ani. Tanga na lagi na imong hilak-hilak ba kay maot kay nagmaong mo hilak.
Daghan man kay mga babae nganong lakilakan pa man na.
Basi moabot ra to.
Nanay ang uyab oh.
Sana all.
Di basta-basta lady rider man din oh.
Ya, mauna na siya ya.
Uy, maayo mangod kay Lady Rider day mo natipuhan. Lalaki gyud ka.
Ha? Di mo na siya Lady Rider ya.
Dili Lady Rider nga tanawar guna kata sa nagbuhok.
Hi babe, sorry ha, nalit ko. Sa! Delivery boy!
Hi babe. Okay ra uy ali.
Sana all.
Huwag mong subukan.
Wa man day mo nag-ingon nga magtiping man day ta sa Avatar.
Ay okay, muro man pug avatar og naw. Tira ka mo eh. Hinaot nga magdugay mong duwa ug magbulag sa dali nga panahon.
Alis alis sagod mong duha, alis mo duha. Nahigugma jud kani niya.
Uya.
Uya, nagigugma gyud ming duha ya.
Nahigugma kani kumanghod.
Uya, tinuod gyud ya.
Wala ka gipainom og mga bisan unsa.
Wala man pod ya.
Manghod, pila ka foil inyong gipangtira?
Wala man.
Nahigugma gyud mong duha.
Higugma jud kayo.
Sige, kung nahigugma mong duha, pagkiss mo. <laughs>